Ito po yung kapangyarihan ng church sa huli. So in the, in the end time, the universal body of Christ, the church will unite and will perform many miracles that will surpass all the miracles of Old Testament, New Testament, and all revivals combined. Pag sinabing all revivals combined, yung mga healing ministry, yung mga bumubuhay ng patay, sila Smith Wigglesworth, sila, sila Lake, sila Kathryn Kuhlman, ito pong mga powerful Christians na to, na nagpakita ng kapangyarihan ng Diyos sa mga revivals, yung si Charles Finney na dadaan lang, biglang makukonvert yung mga, yung buong town, mabuborn again. Dumaan lang ha, hindi nag-share. Mangyayari po ito sabay-sabay. Kung paano yung mga himala ni Moses, ni Elijah at ng iba-iba pa, ni Elisha, plus yung himala ni Peter, ni Paul, nila John. Sabay-sabay itong mangyayari sa end time. Nakakatakot ba to? Tapos ikaw yung ginagamit, tayo yung ginagamit. Tapos sa panahon na to, hindi ka pwedeng mag-business, di ka na pwedeng bumili. Kasi pag wala kang tatak na Antichrist, di ka na pwedeng magnegosyo, kaya yung pera mo sa bangko, di mo na makuha. So kaya mo bang mabuhay na hindi nagtitinda at nagnenegosyo? At walang pera? This is it. This is it. Ito na yung miracle na itotodo ni Lord. Na yung mana, pumapatak sa kampo ng Israel, everyday may pagkain sila. forty years, yung sapatos nila hindi pinalitan, walang nawasak na sapatos. forty years, walang nagkasakit ni isa sa kanila. Dito natin mararanasan yung himala ng Old Testament, ng New Testament, at lahat ng revival na nangyari sa mundo, sabay-sabay, sakit ng ulo ng Antichrist. Hindi nakakatakot ang end time, exciting.